Ilang mga flight kanselado ngayong araw dahil sa sama ng panahon. Kasama natin sa balita si Radyo Chill Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, kanselado nga itong ilang biyahe ngayong araw dahil sa sama ng panahon na epekto ng habagat at ng Super Typhoon Nando. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, kanselado ang nasa labing-anim na flights para sa domestic. Kabilang na dito ang biyahe ng Philippine Airlines na P R two one nine five Manila to Laoag, P R two one nine seven Laoag to Manila, P R two one nine eight Manila to Laoag, P R two one nine nine Laoag to Manila, P R two six eight eight Clark to Basco, P R two six nine nine Basco to Clark, P R two nine three two at P R two nine three three biyaheng Manila to Basco, Basco to Manila. Kanselado rin itong P R two zero one eight at P R two zero one nine na biyaheng Manila to Cauayan, Cauayan to Manila. Kanselado rin itong P R two zero three six na Manila to Tuguegarao at Tuguegarao to Manila. Sa Cebu Pacific din, kanselado itong biyahe ng five J five oh four Manila to Laoag at maging itong five J five zero five Laoag to Manila. Umabot naman sa halos anim na raan ang mga apektadong pasahero na hindi muna makakabiyahe para matiyak ang kanilang safety dahil nga sa epekto ng bagyo. Inabisuhan naman ng mga apektadong pasahero na makipag-ugnayan sa kanilang mga airline company para sa rebooking o refund ng kanilang pamasahe. Una nang sinabi ng D O S T Pag-asa na inaasahang bukas palalabas ang bagyo ng Philippine Area of Responsibility. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Chill Emprido.